Curious ka bang malaman kung ano ang nangyayari kapag nag-delete ka ng video sa YouTube channel mo? Mababawasan ba ang revenue o kita mo sa YouTube kapag nag-delete ka ng video? Kapag kasali ka na sa tinatawag na YouTube Partner Program, magkakaroon ka ng income o revenue mula sa mga ads na nagpapakita sa mga videos mo. Binabayaran ka ng mga kumpanyang gustong magpa-advertise ng kanilang produkto na magpapakita sa iyong video. For example, ang isa mong video ay meron ng ten dollars na revenue. Kapag ba binura mo o dinelete mo ito sa channel mo, mawawala ba itong ten dollars na kinita mo? Ang sagot ay hindi. Hindi mawawala ang kinita mo na dahil nabayaran na ito ng kumpanyang nagpa-advertise. Ang downside nga lang ay yung video mo na binura ay hindi na magkakaroon ng panibagong revenue dahil wala na siya. Pangalawang tanong, kapag nag-delete ba ng video, mababawasan ang nakuha mo ng watch hours? Ang sagot ay oo. Mababawasan ang total watch hours mo sa analytics history ng YouTube channel mo. Maraming salamat po sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video ito, please don't forget to click like and subscribe to this channel for more updates. See you again!